Eh!
Yun. Hit.
Yun.
Yun ang gitna! Sunod-sunod na eh. Hindi na tsamba eh. one thousand meters yun. Ah, sabi namin na one thousand meters separates the boys from the gentlemen.
<laughs> Because the master is very good. Galing, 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 galing.
Meron akong special na estudyante na dumating dito sa Officer Candidate School para malaman kung kaya ba niya na tumama sa layo na isang libong metro. One kilometer ang ibig sabihin nun. Si Senate President Juan Miguel Zubiri ng Bukidnon ay pumunta sa Officer Candidate School at lulan siya ng chopper. Ako ang nagsalubong sa kanya. Nag-meeting naman kami kasama ang aming commander na si Major General Luis Rex Bergante bago kami nagtungo sa mismong combat training area ng Training and Doctrine Command of the Philippine Army na kung saan doon makikita ang Combat Marksmanship Training Facility. Binigyan ko siya ng special instructions simula sa pagkilala ng kanyang baril. By the way, ang kanyang gamit ay ang Juggernaut Tactical A R ten caliber three zero eight Sniper Rifle. Ito ay mayroong Vortex H D na mayroong zero stop sa kanyang ballistics cams at actually first time ko rin nakahawak ng ganong klase na, uh, scope. At ang una namin ginawa ay ipinaliwanag ko sa kanya ang principles of marksmanship, konting review, ang tawag doon ay overview. Pagkatapos ay pinaintindi ko sa kanya ang effects of wind, ang ballistics data ng, uh, three oh eight, one sixty-eight grains, at yung effect ng gravity sa bala sa kung sa, na kung saan ay na mayroong bullet drop bawat distances. At ako muna ang unang nag-zero sa layo ng one hundred meters, yun ang base zero namin. Uh, pagkatapos na na-establish namin ang magandang shot group, pinasubo ko sa kanya, ito yung aming mga tama doon sa one hundred meters. Nice. Nice follow through. That's the time we will adjust the sights.
Ice cream, ice cream.
Okay, nice one. Saan? Ah, sumintro.
Sumento siya?
Sumentro eh. Uh, another one.
Saan? Saan?
Sumentro bigla eh.
Talaga?
Sumentro.
Baka squeezy lang yun.
Tingnan natin sa Gitna uli. Oh, nakuha na.
Ah, nakuha ko na.
Nakuha na. Okay.
De, yung pag-release ko kanina, tama ka.
Yeah, pag-release, oh.
Pag-release ko kanina.
Uh, left. One inch.
One hole. Almost one hole, sir.
One hole? Ha?
Almost one hole, sir.
Almost one hole? You
Yeah,
Doon sa
might, okay.
I see it all.
Sir, tatlo.
You might want to see.
Oo nga eh.
<laughs> At kami ay nagtungo naman doon sa layo na two hundred meters. Ito ang sinabi ni Senate President Zubiri pagkatapos niyang matamaan ang two hundred meters. Yan! Perfect! Ha?
Gitnang gitna.
Gitnang-gitna. Tama lang yung sabi ko, six inches. Eh.
Okay. Firing.
Another one! Yeah! Perfect talagang uh, malutong na malutong. Another one.
Doon pa rin, sir.
Sentro, sentro pa rin.
Doon pa rin, sir.
No amount. So we can go to three hundred meters. Wala nang challenge yan. Nagpunta naman kami sa layo na three hundred meters. Ito naman ang nangyari sa kaniyang shooting performance. Ready?
In scope.
Here ready.
three hundred meters. Shooter is Senator Migz Zubiri. three hundred meters.
Sentro.
Wow! Napaka-perfect.
Gitnang gitna, sir.
Sentro, sentro.
Bullseye.
Another one. Another one. Kitang-kita ko yung tama. Oh, sentro, sentro.
Nawarat yung gitna eh.
Very nice.
Firing.
Another one.
Firing. In scope.
Maintain. Wow!
Kumanan lang konti, sir.
Kumanan kaunti.
Medyo hitting right na konti.
Mana konti.
Hit!
Right ulit, sir. Konti lang, sir, right.
Oh, very konti, konti lang ha. Perfect.
Nag-right pa ng konti, sir.
Okay. Dumiretso kami sa four hundred meters. Ito yon.
Sentro. Right lang ng konti, sir. Mula sa sentro.
Right ng konti.
two inches right, sir. Ayan yung gitna, sir.
Ah, sentro, sentro. Tama.
Gitna, sir.
Kitang-kita ko. So may wind, ano ka na?
Firing.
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 Firing four hundred. two point five mils. Hit!
Taas, sir.
Kita-kita. Ah, taas?
Taas, sir. Taas right, sir. Ah, one o'clock.
Taas right?
One o'clock. Kanto na, sir.
Okay, kanto. Tum tumama siya kanto.
Kanto, kanto, kita ko.
Uh, tingnan lang sa
One o'clock.
Yung hold.
trigger.
Doon pa rin, sir. Bumaba lang ng konti, sir.
Bumaba lang konti. Still hitting right.
Yes, sir. One o'clock pa rin, sir.
Bumaba, sir. Naging gitna na siya, sir.
Gitna na siya.
Konting right, sir. two inches right.
Konting right lang.
Yes, sir.
Right siya, two inches.
Yun, sir. Gitna.
Gitna. Wow. Meron.
Gitna, sir. Gitna.
Gitna pa rin. O, ayan, nakuha na. At nakarating kami. five hundred meters. Kaya pa rin ba ni Senate President Zubiri ang five hundred meters? Oh, sa kalam, bullseye. three point two lang pala.
Mga three inches lang, sir, from the center, sir.
From the center, okay na yon. Kasi kalahating kilometro yan eh. Whew!
Galing.
three point two.
<laughs>
three point two <laughs> mils lang pala. Hit!
Hindi, sir.
Tunga na?
Gitna.
Yes, sir.
Dito siya.
Gitna siya.
Mga mababa.
Hit! Ayos ah. Gamay oh.
Chamba, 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 chamba.
Ano na oh.
Oh.
Gamay na.
Gamay na, gamay na target.
Gamay nga target. It's like, it's like this.
Chamba, sige, tilawan na ito kung kaya pa.
Another one.
Kaya pa isa.
Hit! Tatama yun. <laughs>
Galing ng trainer ko. <laughs> Galing ng trainer ko.
Mababa kaliwa lang yun, sir.
Oh, okay lang, okay lang. Oh.
Hindi na makalakad yun.
Ay, hindi na.
Hindi na makalakad.
Hindi, pantog yun, pantog. Yan. Hit!
eight o'clock, sir.
Ganun pa rin. Ah. Iyon! Tumatama naman pala. At nakita ninyo, consistent ang kanyang tama. Kaya sabi ko sa kanya, challenge! Dapat makapagpatama ng one thousand meters. Nung una, nag-atubili pa siya dahil hindi pa niya nasubukan. Ang una akong ginawa ay ako ang nag-determine kung ano ang come-ups sa one thousand meters, lalo na't gumagamit naman siya ng uh, suppressor, yung use Oceania suppressor na ang resulta nun ay lalaki ang bullet drop. Kaya nung nakuha ko na yung tamang zero, ito yung aking performance doon, ay pinasubo ko na sa kanya ang layo na one thousand meters. Panoorin ninyo yung actual niyang patama. Hitting low three inches. Hitting left.
Ah, hitting right, left. I saw it, hit left.
Hitting left mga four inches.
Hitting left, one inch. Hit!
Hit.
Yun.
Yun ang gitna.
Kita ko na.
Another one. Hit! Six o'clock. Nakita ko. Six o'clock. Siya eh. Hitting low.
Mababa lahat.
Yun. Hitting low.
Okay na. Okay na. Baka mag-miss pa ako.
<laughs> Pwede na! Pwede na!
<laughs> Thank you.
Sunod-sunod!
Thank you, Master.
Sunod-sunod!
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Sunod-sunod na eh. Hindi na tsamba eh. one thousand meters yun. Ah, sabi namin na one thousand meters separates the boys from the gentlemen. <laughs>
<laughs> Because the master is very good. Galing, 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 galing. Galing ng instructor. <laughs>
So ayan, nakita ninyo. Sunod-sunod ang kanyang hits sa layo na one thousand meters. Quick learner ang ating uh, Senate President. Importante ito dahil siya ay magiging reservist officer ng Philippine Army with the rank of Lieutenant Colonel. At alam naman natin na siya ay may malaking pagmamalasakit sa Armed Forces of the Philippines na kung saan ay sinusuportahan niya ang development ng capabilities ng ating sandatahang lakas para maproteksyonan natin ang ating strategic interest, particularly sa West Philippine Sea. On top of that, I have to announce na si Senate President Zubiri ay nagsuporta rin sa Officer Candidate School. Nagkaroon kami ng additional barracks facilities para sa kababaihang mga sundalo at yon ay ang Gabriela Silang Hall na na-inaugurate namin last year. Ito yung mga photos namin doon na kung saan si C G P A, Lieutenant General Roy Galido, ang aming panauhing pandangal. Kaya pagpunta ni Senate President Zubiri, nakita niya mismo ang produkto ng kanyang pondo at labis ang kanyang tuwa. Sabi pa niya, ano pa ba ang maitutulong niya sa Training and Doctrine Command of the Philippine Army? Kaya ayun, magpipresenta ulit kami ng mga projects na pwedeng mapakinabangan ng mga officers ng Armed Forces of the Philippines na magmula dito sa Training and Doctrine Command, Philippine Army. So ayan ang Report ko sa inyo, update ko sa inyo, napakahusay ni Senate President Juan Miguel Zubiri at ako ay lubos na nagpapasalamat sa kanyang suporta sa aming school at lalo na sa kanyang malaking tulong para maisulong natin ang ating development of capabilities para sa ating sandatahang lakas ng Pilipinas nang mapangalagaan natin o magampanan namin ang tinatawag na Territorial Defense Operations. Maraming salamat! Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.